Taong twenty twenty-three nang simulan ni Governor Ramon V. Guico the third ang Green Canopy Project kung saan layon nito na makapagtanim ng isang milyong punla. At ngayong twenty twenty-five, umabot na sa mahigit kalahating milyong mga punla ng puno ang naitanim sa iba't ibang eco-park at bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Nitong ikalabing-anim ng Setyembre, pinangunahan ni Governor Guico ang tree growing activity sa Ecotourism Park sa Barangay Estanza sa bayan ng Lingayen. Katuwang niya rito ang iba pang mga opisyal ng lalawigan tulad ni Vice Governor Mark Ronald Lambino at mga kawani ng pamahalaang panlalawigan, kabilang na rin ng mga volunteer mula sa iba't ibang ahensya at organisasyon.
Ito po ay kabahagi ng ating uh, Green Canopy Program na kung saan sa unang termino po natin ay nakapagtanim na po tayo ng uh, almost half a million uh, seedlings, no? Na sana ay uh, mapangalagaan ang mga ito dahil pagdating ng ilang taon, uh, lalaki ang mga puno ito, yayabong. Pinopromote po natin ito, no? Ang pagiging uh, makakalikasan po natin dito sa ating lalawigan.
Ang nasabing aktibidad ay isa sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaang panlalawigan para mapabilis ang pag-abot sa target na bilang ng mga puno. Katunayan, isa sa mga punlang kanilang itinanim ay ang coconut seedlings na maaaring mapakinabangan ng mga residente. Ang Green Canopy Program ay tinuturing na regalo para sa mga susunod na henerasyon ng mga Pangasinense upang masigurong may maiiwan na malinis at luntiang kapaligiran.
Layunin po nito na siguraduhin na ang ating kinabukasan para sa ating mga kabataan ay maasa, may maasahan po sila na galing po na uh, na kagandahan mula po sa ating mga likas na yaman.
Patuloy namang hinihikayat ng pamahalaang panlalawigan ang suporta ng publiko para sa Green Canopy Project bilang pagkilala sa kahalagahan ng kalikasan at pagprotekta rito. Valerie Desmaya, R N G News.